Morning, no? Medyo malat tayo kasi naulanan na po yan ng pawis at saka tubig sa ulan. <clears throat> Shoutout sa inyo mga kahabi, no? Bago ang lahat, isang bagsak muna dyan. Boom! Ayun na, actually, good morning. Nanganak ulit ito. Hindi ko alam kung alin sa mga lyre tail, pero doon galing kay Boss Luigi yan. Kasi parang may lumabas na orange, no? Mga bata. Ito yung mga new batch, no? Magkasunod lang sila ng 2 days ang agwat lang nila. Ito, 2 days o 3 days. Ito yung parang orange. Parang orange siya. Yan. Tapos ito yung mga ahead. Yan. Yan. Ayan yung mga ahead sa ano, guys. Yung nakakatuwa, para mga ano, isdang sa dagat, sabay-sabay lumangoy. Yan guys. Yan. Nakakatuwa kasi mabilis silang lumaki. <clears throat> At kahit anong ipakain ko, okay naman. So naubos na yung stock natin sa na 2B, no? Wala tayong budget for now. Pero soon, iano ko pa rin yung 2B, no? Maganda rin eh. Pero ang alternative ko dito feeds ay yung Koi King na dinurog, no? Na dinurog talaga, tapos sinamahan ko ng tawag dito yung spirulina. And meron pang isa pero nirerespeto ko lang yung nagsabi sa akin nung ano, ng mixture nito. So ayaw kong sabihin kasi sabi sikreto raw. Anyway, minsan nung bata pa sila, yung first baby, first drop nila, nag-drop rin ako ng ano, Primash. So ito Primash to, ito mga bago to, bagong drop. <clears throat> Ayan. Meron tayong mga full gold dito ha guys ha. Ito yung genes ng Gullwing Ribbon. Ito yung may Gullwing Ribbon. Ito yung pinakananay. Alam ko nag-drop na or magda-drop pa lang. Ito yung black ano, yan, yung double sword, black dragon. Yan. Yan, dito yung mga iba. Kasi magkakahangin na to. Padating na yung hose ko tsaka yung splitter na. Ito yung ano natin na mga kahabi. Mosaic. Ito yung Red Dragon ba dito na Vietnam line yan. Galing kay Boss Elk. Yan. Tapos nandito yung magandang Blue Dragon ko. Galing kay Boss Elk rin. Tapos dito yung Platinum. Yan, okay. Padart Toy. Ito yung Padart Toy. Yan. Okay guys. Dyan na muna kayo. Boom.